Hello po mga idol. Kuha po tayo ng gulay na pako mga idol. Yan po ang pinag sikat po dyan dito po sa aming bayan, yung pako po mga idol. Napakasarap gulayin po yan idol. Lagyan po ng tinapa idol. Ay, napakasarap po yan. Yung piniritong isda, napakasarap din. Yung adobo at saka lapuan nyo po mga idol. Yung kasama ko po, yung kapatid ko po dito, nagkukuha po kami ng pako po. Diyan po sa ilalim ng puno ng guma. Dito po sa aming bayan po idol, sa Kidapawan, sa Cotabato po. Yan po, nagkukuha po kami. Ganda-ganda po mga idol. Yan po ay uulamin po namin mga idol. Ngayong umaga, nagkukuha po ako. Lagyan po namin na ng tinapa mga idol. Bago po ko ako uuwi po sa amin. Yan po, aming titatrabahuan po mga idol. Napakasarap po yan mga idol. Ang dami po yan doon sa aming bayan, sa probinsya po, sa Kidapawan. Yan po ang pinaglalaki po namin doon sa aming probinsya, yung pako po. Napakalaki. Thank you for watching po mga